Hello, hello, hello! First time gala ni Mother. Punta kaming Washington DC. At pupunta din sa Jollibee. Woohoo! First time niyang makakakain ng Jollibee dito sa US. Anong masasabi mo, Me?
Excited na makarating doon sa kay Presidente Trump.
Ayan, pupunta nga din pala kami sa White House para makapagpa-picture siya. <laughs> Ayan, tingnan natin kung anong mangyayari. Samahan niyo kami sa gala namin. First time ng nanay ko na makakalabas ng Richmond. Ito yung talaga yung unang gala niya dito sa America. Outside sa kung saan kami nakatira. Ayan, samahan niyo kami.
Man.
From our house going to Washington DC, mga 2 hours ang biyahe. Tapos stop over na rin sa Jollibee sa Alexandria. So, malapit lang naman yun sa DC, siguro mga 20 minutes. So, nga pala, spring na dito sa amin. So, finally, warm na yung weather. Di na namin kailangan mag-jacket. So, ayun, nakaka-happy lumabas at i-enjoy lang yung outdoor. Kaya ito, Saturday dito ngayon, punta kami sa Washington DC.
DC.
Aha. It's like District of Columbia. So, yan nga ang capital city ng United States of America. Diyan mo makikita ang White House, kung saan nakatira ang presidente ng United States. Sana marami kaming mapuntahan at sana hindi traffic. Kasi alam mo naman, pag malaking syudad like Washington DC, matindi ang traffic. Parang Manila sa atin. Pero sana hindi siya matraffic. Tuloy-tuloy ang biyahe. Keep us safe, God. Thank you for the opportunity na makagala. Guys, pag ganitong mahabang biyahe, knock out si mother. Oh. Nakabukas pa. <laughs> Naghihilig talaga yan kahit saan. Walang pinipiling lugar. <laughs> Big traffic sa DC. Ayan. But it's still moving. We don't experience this in Richmond. But if you are going to a big city like Washington, DC, you will experience this regularly. Oh, this is real.
My nanay's reactions pag nakita niya to. We're entering in the parking lot. Dun, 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 dun. Ano to, may? Ito.
Jollibee.
Jollibee! <laughs> We're in Jollibee! First time. First time ni nang nanay ko dito sa Jollibee sa US. Ayan, we're here.
Chicken burger. Jollibee. No?
First time mo sa Jollibee, anong masasabi mo?
Nandito na kami sa lugar ng Jollibee dito sa US.
Ano o-orderin mo sa Jollibee?
Chicken Joy.
Ano order mo, May?
Chicken. Chicken
Chicken Joy.
Chicken Joy and then spaghetti and drink pineapple.
And pineapple juice.
Original?
Yeah, original for her. Yeah.
Yung order ko,
Spaghetti at Chicken Joy.
spaghetti and chicken joy.
On our way now to Washington, DC. So first time ni Mother makakarating sa Washington, DC. Washington. Inside the tunnel. It's a short tunnel.
Exit left, then take the first left onto Washington Avenue Southwest.
We're going to the Capitol first. Kung saan nagmi-meet ang Congress.
Southwest toward I-395 North, then turn right onto Independence Avenue Southwest.
We're going doon sa Capitol. Ito naman is the United States Botanic Garden. Dito na kami sa Washington, DC. At ang una naming pupuntahan ay ang US Capitol.
Okay.
Library of Congress. Maganda ding pumunta dyan. Sana bukas sila. Sana free lang. This one. Mahirap lang mag-park dito.
I mean, I could lean and drop y'all off.
Capitol.
Is that building called? Ang daming magagandang building dito sa Washington DC. Kaya ang daming turista dito na pumupunta. Ang daming pwedeng pasyalan. Kung naghahanap kayo ng history ng United States, Washington DC is a place to be. So that's the US Capitol. Si Mother sa the Capitol. Ayan. Lalagay daw niya yung sunglass niya para ready sa picture.
Wala na, hindi ko na
Tingnan mo, di na naman niya nakikita ang sunglass niya. So this is the Capitol. Kung saan nagmi-meet ang Senate at ang Congress para gumawa ng mga batas. Oh, di ba, May? Ano ang tawag sa building na to?
Capitol.
Sino ang nag-oopisina dyan?
Ang senador at saka congressman.
Ano ginagawa nila dyan?
Pinag-uusapan nila ang batas. Gumagawa sila ng batas. Pinag-uusapan.
Ito yung Capitol. Ituro mo yung Capitol. <laughs>
Ito ang Capitol. Oh.
Ayun. Capitol.
Ayun, oh.
<laughs> Puno yan. Ayun yung Capitol.
Ayun, oh.
Ayan, lalapit kami dyan. Sorry ka ng mate, ah.
Dito kami sa Capitol, Washington DC. Kay Presidente Donald Trump.
Sino?
Si Donald Trump. Trump ba Trump?
Trump. Asan ka?
Nandito ako sa Capitol. Dito ang mga congressman nag-uusap-usap.
Okay. Ito yung Capitol Building. Madami ding tao na mamasyal.
Daming tao.
Malaki siya.
Today is Saturday, kaya maraming namamasyal dito sa Capitol. Masaya ako dahil nakarating ako dito.
Nandito na kami sa Library of Congress. Si Mother, oh. Nag-enjoy magpa-picture. So, papasok na kami. We're at Library of Congress. Unfortunately, there's a long line. We have to wait. Library of Congress. Mahaba ang pila doon, oh. So that's the National Art Gallery.
Washington DC.
Those smoothie are expensive. Like, oh my gosh.
$10.
Normally, sa Richmond, sa lugar namin, it's only like $5. But here, nung bumili kami, maybe 2 years ago, it's $13. It's like, no way. Never again. So, <laughs> dito pa rin kami. Daming food truck. This one is the Archives of the United States of America. Ibang food truck. Mahirap mag-park. So, kung pupunta kayo dito, be ready sa mahabang lakad, mahabang lakarin, at pasensya. Washington Monument. Oh, di ba? Sayang, ang hirap mag-park. The White House is over there. Over there, that's the White House. But madaming nagrarally. At ang hirap makahanap ng parking. So, I don't know kung makakababa kami para makapagpa-picture si Mother. We'll just end our trip sa DC, sa Filipino store.
Hindi na kami masyadong pumasyal kasi ang hirap maghanap ng parking. So, daan na lang kami ng Filipino store. Then, pauwi na kami ulit sa bahay sa Richmond. That's the
Supermarket.
Filipino Global Supermarket.